Personal naman na iaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga nararapat na insentibo sa mga atletang Pinoy na darating sa bansa. Aalamin din po ng Pangulo kay two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo kung ano pa ang maitutulong ng pamahalaan sa mga Pinoy athletes. Si Alan Francisco sa detalye.
Kasado na ngayong gabi ang Heroes Welcome para sa double gold medalist na si Carlos Yulo at ng iba pang atletang lumahok sa Paris 2024 Olympics. Alas 6 ng gabi, dediretso ang mga Pinoy athletes sa Maharlika Air Base kung saan sasalubungin sila ng kanilang mga pamilya. Sunod silang tutungo sa Malacañang kung saan sasalubungin naman sila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos.
After that, they will proceed directly to the ceremonial hall for an awarding ceremony and a dinner reception.
Inaasahan ang paggawad ng parangal kina Yulo at sa iba pang atleta sa palasyo.
We were giving presidential citations to all of the athletes, including the two, Nesthy Petecio and Aira Villegas, who received bronze medals. But the presidential citations given to Ms. Villegas and Ms. Petecio will specifically mention that they're receiving them for their bronze medals. Si Carlos Yulo will be receiving a Presidential Medal of Merit.
Una nang sinabi ni Pangulong Marcos na tatanungin niya si Yulo kung ano pa ang maitutulong ng pamahalaan sa kanya.
The President will be announcing the cash incentives upon the welcome honors for the Olympians. The President will be announcing the figures po tomorrow.
Pagdating ng Miyerkules, dadalhin ang mga atleta sa Aliw Theater kung saan isasagawa ang motorcade o parada papuntang Rizal Memorial Sports Complex. Tinawag na pagbibigay dangal, A Hero's Welcome for the Philippines Paris 2024 Olympians ang event. May short program sa Rizal Memorial Sports Complex kung saan igagawad ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan ang incentives para kay Carlos Yulo at EJ Obiena. Hinikayat ng pamahalaan ng mga Pilipino na makiisa sa pagsalubong sa mga bayaning atleta. Libre at bukas para sa lahat ang parada na arangkada ng alas 3:30 ng hapon.
For the motorcade or the parade, it will be a 7.7 kilometer long parade that will start from Aliw Theater and then left turn to Roxas Boulevard and then right turn to P. Burgos until it straight ahead to Finance Road until it reaches Taft Avenue. Then right turn to Quirino Avenue up to Adriatico Street, and it will end up at the Rizal Memorial Sports Complex.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.